Michelle Marquez Dee, Pilipinas!
<laughs> Napawaw at nawindang ang mga taga-Thailand sa naging performance ng ating pambato na si Michelle Marquez Dee sa kabila ng pambabash nila noong send-off party na ngayon nag-iba ang ihip ng hangin at nag-number 2 pa sa official hashtag ng Thailand si Michelle. Kaya ngayon, hindi dapat binabasta-basta lang si Michelle dahil isa sa matinik na kalaban daw ang Pilipinas laban sa Miss Thailand. At ngayon, naniniwala sila na si Michelle Marquez Dee ay kailangan kabilang siya sa top 5 dahil sa husay ng kanyang performance, lalong-lalo na sa pasarela. Panoorin natin, guys.